So ito mga kapatid, nasa Haraj tayo ngayon. Tapos kung mapapansin niyo ay walang katao-tao at, at hindi pa nagbukas yung ibang mga ano dito, mga ukay-ukayan. Ayan, wala pang katao-tao, yan yung security. So, nandito tayo ngayon sa Pasok, malapit sa may masjid. So yan yung masjid. So yan, lahat mga kapatid ay mga makikita nyo dito. Lahat ng mga lumang gamit o mga bagong gamit ay nandito. Yan, mga kaldero, mga hagdan. Tsaka dito may mga vacuum dito. Ito yung mga laking kaldero nila. Yan, pwede lutuan ng ano, kalabaw. So ito na mga kapatid, nandito na tayo sa mga damit, mga sapatos. Yan. So sila yung nagbubukas ng maaga. Yan, lahat ng mga sapatos at saka kung ano-ano mga meron dito. So ito ngayon mga kapatid, nagpapahinga na tayo dito. Yan. So ito yung mga kapehan dito. Mga tools yan. Kung kailangan mo ng mga tools, diyan ka pupunta. So ito yung gitna ng ano, Haraj. So ito, nagkape tayo mga kapatid.
So yun nga mga kapatid, dito na naman tayo lumipat sa Batha sa tambayan ng mga Pilipino dito sa Riyadh, Saudi Arabia.
So ito mga kapatid, yung ano, dating tambayan ng mga Maranao dito sa Riyadh Batha. Ito yung ano, Manila Plaza yung dito. Uh, Otop miso diro di pagalutan. Ayan. So atoro sa mga kuwan. Tapos ayan na solda mga bata katay. Kaya yung mga bigkasan sa mga sada atay. So ito mga kapatid, at katano din mga kabangsa ko Maranao nag-I S O Manila Plaza katan. Ataya sa liwliwan niyo. Ataya so kamayan saya dati Kamayan Restaurant ataya. Yeah. Dati so di saya di pesan sa pandesal sa sa akon sa nini. Saya na dia dituladan dati atau sa Manila Plaza atan sana.
Siya tayo mga kapatid sa Batha. Nandito tayo mga kapatid sa taas ng ano bang ba? Villaggio ba to? So yan, may Makati Shopping, tapos nandiyan yung ano, Lara Kulay Gupit, ayan, Beauty Salon.
Apa dia?
Ito mga kapatid, nakalabas na kami sa Batha. So ito yung post office dito sa malapit sa Batha. So yan. So kung dumating kayo dito nung ano, matagal na tong post office na to. Matagal na yan kapatid. Ito mga kapatid, tapos na kami sa Haraj at dito na naman kami sa Exit five dito sa Malik Fahad. Yan, malapit to sa Hayat Mall.